Good morning mga manoy, mga manay. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay kung paano kayo maging inspired din sa pag-ipon ng pera kahit mga barya-barya lang. So, ako po kasi ang ginawa ko ay nag-ipon ako ng mula January 2020. Kaso, nagkaroon tayo ng pandemya, diba, nung March. So, ayun, natigil din ang aking pag-ipon kasi tinago ko siya, nakalimutan ko. Nakalimutan kong maglagay o lagyan. Kaya, tatry ko ngayon kung nakailan na ba o ilan na yung aking naipon mula piso, 5 hanggang 10. So, ayan guys. Samahan niyo po akong magbilang ng aking naipong barya. Sana po ay ma-inspire din kayo mag-ipon. Kasi kailangan natin sa buhay. Kapag wala na tayong pera, may madudukot tayo. Katulad ko ngayon, walang trabaho ang aking mister. <laughs> Extra muna siya ngayon. Hindi siya permanente. Eh, siyempre maraming bayarin. Kuryente. So, iba pang mga bayarin. So, ayan guys. Samahan niyo ako magbilang. Tignan natin.
1 hour later.
Intro muna tayo guys. Yan, SpongeBob.
Ginagawa mo.
Isli.
Ginagawa mo.
Ano pa, laylay na eh. Disclaimer lang po ah. Hindi ko po ito ginawa na video na to para ako ay magyabang, mag-inggit. Kundi ay para ma-inspire din kayo na mag-ipon. Katulad ko, katulad nito. Kaya go na tayo mga bish. Mga besh, best. <laughs> Ayan, mag-ipon na tayo kahit papiso-piso. At least may madudukot tayo someday. Ayan.
So, ito na guys. Ang aking tigpipiso. Tsaka, aray ko, ang bigat. Ito naman yung tiglilima. At saka 10. So, ayan. Ang bigat, Diyos ko mio. Dito muna tayo sa 10 magbibilang. Isang ganto. Tigpipiso. Time-lapse ko na lang po kayo. Ito na po guys. Bale, nabilang ko na po siya. Tigpipiso yan. Isang hilerang pa ganyan. 100 kasi 20 bawat isang nakaganyan. 20. Kaya bilangin natin guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bali, naka 600 po tayo sa tigpipiso. Yay! Di na masama. So, ayan. Ayan po ang aking naipong tigpipiso. Okay, doon naman po tayo sa tiglilima at 10. Guys. Dito naman tayo lagay sa tiglilima. Tsaka 10. Ang bigat. Bali, hindi po ito puno. Ayan. Magkano kaya ang kinalalabasan nito? Buhos na natin.
Ayan, ang dami. Ayan, ito naman guys. Ayan, tiglilima. Ayan, may 10. Ayan. Naku, magkano kaya ang aabutin nito? Unti pa lang. Ayan. Disclaimer lang po ah. Hindi ko po ito ginawa na video na to para ako ay magyabang, mag-inggit. Kundi ay para ma-inspire din kayo na mag-ipon. Katulad ko, katulad nito. Kaya go na tayo mga bish. Mga bish, best. <laughs> Ayan, mag-ipon na tayo kahit papiso-piso. At least may madudukot tayo someday. Ayan. Ayan. Umpisahan na natin magbilang kung nakamagkano nga ba itong tiglilima at saka 10 na to. Okay guys, tara.
A few moments later.
Ayan na guys. Ayan na, nabilang ko na po yan. Isang ganito, bali 100. Kaya pagantong bilang. Ayan, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 500, 6, 7, 8, 9, 10, 1,000, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, 2K, 2,000, 1, 2, 3. Eto, 60 lang. 2,360 yung tiglilima. Tapos, ito yung tigsa 10. 1, 2, 3, 4, 5. Kaya, bali, lahat. Ito lang. Ito ay 2,860. So, ayan. Plus yung tigpipiso kanina, 600. Magkano nga ba yon lahat? Kayo na po ang bahala magkwenta. Magaling lang po ako sa music. <laughs> Joke. Ayan. Sana po ay umpisahan nyo na rin po nga mag-ipon. Simula ngayon, kung mapapanood nyo tong aking video. Ayan, mag-ipon na po kayo. Actually, ito ay hindi ko muna gagalawin. Dadagdagan ko pa po ito para lalong lumaki at para pandagdag din sa aming papagawang bahay someday. Pero hindi pa ngayon. Dagdagan pa natin yan. Ayan, thank you guys sa panonood. So, ayun na nga guys. Salamat po sa panonood. Umpisahan nyo na po kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina. Umpisahan nyo na po. Simula ngayon. Umpisahan nyo ng mag-ipon. Mas maganda kung mga papel para malaki. Next time yun ang gagawin ko. <laughs> Eh, barya lang kasi ang aking naisip ipunin eh. So, thank you sa panonood.
1 hour later.
So, ayun guys, dahil nagutom tayo sa pagbibilang, eto, kakain tayo ng Graham galing sa kapitbahay. Graham, basta yun na yun. Sarap. Nakakagutom kaya magbilang. Eh baka mangayayat tayo. Baka mangayayat, sayang ng taba. Pinaghirapan ko to ng ilang taon. Habang may pagkain, kain.